May mga tao bang mas lalo kang gustong makuha kapag hindi mo na sila pinapansin? O mas nagiging interesado sa'yo kapag parang ang hirap mong abutin? Hindi mo lang siguro napapansin, pero isa ito sa mga pinakamakapangyarihang prinsipyo sa dark psychology, ang tinatawag na scarcity principle. Sa simpleng paliwanag, mas nagiging mahalaga ang isang bagay kapag ito ay mahirap makuha o limitado lang. Ganon din sa tao. Kapag naramdaman ng isang babae o lalaki na hindi ka basta-basta, nagiging mas mataas ang value mo sa isip nila. Ang kakaiba, hindi mo kailangang magsalita. Kailangan mo lang maramdaman nilang hindi ka desperado. Maraming tao ang nagkakamali dito. Akala nila, mas makukuha nila ang gusto nila sa pamamagitan ng palaging pagbibigay, paghabol o pagpapakyut. Pero sa totoo lang, kapag masyado kang available, nawawala ang thrill at bumababa ang respeto nila sa'yo. Ang scarcity principle ay hindi tungkol sa pagiging suplado o cold. Ito ay tungkol sa tamang balance. Kung paano mo ipapakita na interesado ka, pero hindi dependent. Na kaya mong mawala, kaya mong mabuhay kahit wala sila. At dito papasok ang tunay na kapangyarihan ng dark psychology. Dahil kapag marunong kang gumamit ng scarcity, hindi lang atensyon ang makukuha mo, kundi kontrol. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang ten dark psychology tricks kung paano gamitin ang scarcity principle para mapataas ang value mo, at para sa kanila, ikaw ang maging mahirap kalimutan. Number one, kapag hindi ka palaging available, mas napapansin ka. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan para mag-iwan ng impact sa isang babae ay ang pagiging hindi palaging available. Kapag palagi kang nandyan, nawawala ang excitement at misteryo. Pero kapag marunong kang magpakita sa tamang oras, nagkakaroon ka ng kakaibang halaga sa isip niya. Hindi dahil naglalaro ka ng emosyon, kundi dahil pinapakita mong may sarili kang buhay na umiikot sa labas ng relasyon o connection niyo. May kakilala akong lalaki noon sa kolehiyo. Araw-araw niyang hinahatid ang babae, pinapadalhan ng mensahe, at halos lahat ng oras niya ay nakatuon lang dito. Sa una, sweet, pero habang tumatagal, naging ordinaryo na lang siya sa paningin ng babae. Hanggang sa dumating yung araw na nag-focus siya sa sarili, nag-gym, nag-aral ng maayos, at nakipagkaibigan sa iba. Doon nagsimulang magbago ang ihip ng hangin dahil napansin ng babae na hindi na siya ganun ka-accessible. Ayon sa psychology, tinatawag itong scarcity principle. Kapag ang isang bagay o tao ay bihira, mas tumataas ang perceived value nito. Kapag hindi ka palaging available, ipinaparamdam mong may direksyon ka, may disiplina, at may kontrol sa sarili mong oras. At yun mismo ang nagbibigay sa'yo ng respeto at paghangang hindi mo kailangang hingin. Ang sikreto dito ay hindi ang paglayo para magpamiss, kundi ang tamang balanse ng presensya at distansya. Dapat maramdaman niyang nandiyan ka, pero hindi sa puntong nawawala na ang misteryo. Ang lalaking marunong humawak ng kanyang oras ay nagiging challenge sa isip ng babae, isang puzzle na gusto niyang lutasin. Sa huli, hindi mo kailangang habulin ang atensyon ng babae. Ang kailangan mo lang ay iparamdam sa kanya na kahit wala siya, buo ka pa rin. At kapag naintindihan mo yon, mas lalo kang magiging magnet sa mga taong hindi mo kailangang pilitin.
Number two. Kapag alam mong umalis sa tamang oras, ikaw ang hindi makakalimutan. Maraming lalaki ang nananatili kahit alam nilang wala ng halaga ang presensya nila. Pero ang mga marurunong umalis sa tamang oras, sila ang tumatatak. Kapag alam mong kailan umatras, pinapakita mong may respeto ka sa sarili mo. At sa psychology, ang ganitong paggalaw ay nagiging reverse attraction dahil ipinapakita mong hindi mo kailangang pilitin ang isang sitwasyon para manatiling relevant. May kakilala akong lalaki noon sa isang fast food branch kung saan siya nagtatrabaho. May niligawan siyang babae sa trabaho rin nila. Sa simula, okay ang lahat. Magka-chat, nagtatawanan, sabay kumakain. Pero nung unti-unti nang lumamig ang babae, hindi siya naghabol. Sa halip, tahimik siyang lumayo, mas pinagbuti ang sarili, at hindi na nagbigay ng kahit anong paliwanag. Ilang linggo lang ang lumipas, si babae mismo ang unang nagchat ulit. Drawing sinimation ng mga eksperto sa behavioral psychology, the law of detachment. Kapag hindi mo hinahabol ang bagay na umaalis, mas malaki ang chance na ito mismo ang babalik. Ang dahilan? Dahil gusto ng utak ng tao ang mga bagay na hindi niya ganap na makuha. At ang paglayo mo, nagiging misteryo na gusto niyang maintindihan. Hindi mo kailangang mag-walk out na may drama o bitterness. Ang totoo, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong umalis ng tahimik. Walang paliwanag, walang paalam, pero may dignidad. Sa ganitong paraan, pinaparamdam mong hindi mo kailangan ang validation ng iba para malaman ang halaga mo. Kaya kung gusto mong mas lalong mamiss, matutong umatras bago ka tuluyang hindi mapansin. Dahil minsan, ang pagkawala mo ang magtuturo sa kanya kung gaano ka kahalaga noong nandun ka pa. Number three. Ang sikretong lakas ng hindi palaging available. Sa panahon ngayon, karamihan sa mga lalaki ay palaging present, lagi nagchat-chat, laging sumasagot, laging andyan. Pero ang mga lalaking marunong magbigay ng psychological space, sila ang mas naaalala. Bakit? Dahil ayon sa scarcity principle, kapag bihira kang makuha, mas nagiging valuable ka sa isip ng isang babae. Hindi dahil pinaglalaruan mo siya, kundi dahil marunong kang magtakda ng boundaries. May isang lalaki akong nakausap noon, dating classmate ko sa college. Laging siya ang unang nagme-message sa babaeng gusto niya. Araw-araw, walang pahinga. Hanggang sa biglang hindi na pinansin ng babae. Nang nagbago siya ng diskarte at sinadyang hindi magparamdam, doon nag-iba ang ihip ng hangin. Nagsimula na si babae ang mag-reply muna, nagiging curious kung bakit bigla siyang nawala. Ito ang power ng pagiging selectively available. Kapag hindi mo binibigay agad ang atensyon mo, pinaparamdam mong mahalaga ito. Yung mga babaeng may mataas na emotional intelligence ay hindi gusto ng lalaking walang sariling mundo. Gusto nila ng lalaking may direksyon, may ginagawa, at hindi umiikot lang sa kanila. Halimbawa, kung palagi kang on-call sa bawat message niya, parang sinasabi mong wala kang ibang priority. Pero kung busy ka, focused sa sarili mong goals, mas na-appreciate niya ang oras mo. Dahil sa totoo lang, ang oras ng isang lalaking may purpose ay mas nakaka-attract kaysa sa lalaking laging online.
Kaya tandaan mo, hindi pagiging cold ang hindi palaging available. Ito ay paraan ng pagpapakita na may halaga ang atensyon mo. And sa psychology, kapag alam ng tao na mahirap kang makuha, mas lalo niyang gustong subukan. Number four, ang impluwensya ng limitadong pagbibigay. Isa sa pinaka-epektibong paraan para mapanatiling interesado ang isang babae ay ang tinatawag na controlled giving, ang pagbibigay sa tamang oras, sa tamang dami, at sa tamang dahilan. Kapag sobra kang nagbibigay, nawawala ang thrill. Kapag tama lang, mas lumalalim ang koneksyon. Ganito gumagana ang scarcity principle sa emosyon. Ang bagay na hindi laging ibinibigay, yun ang mas pinahahalagahan. May isang kwento ako tungkol sa lalaking laging nagbibigay ng regalo sa nililigawan niya. Araw-araw may pa-chocolate, pa-flowers, at kahit simpleng coffee, laging siya ang gumagastos. Noong una, natuwa ang babae. Pero makalipas ang ilang linggo, parang naging normal na lang lahat. Nawala yung excitement, hindi dahil hindi niya gusto ang lalaki, kundi dahil naging predictable na siya. Hanggang isang araw, nagbago ang diskarte ng lalaki. Hindi na siya nagbigay, hindi na siya laging present. Nag-focus siya sa sarili niyang trabaho, sa mga goals niya. At doon, nagsimulang magtaka si babae. Bakit parang nag-iba siya? May bago na kaya? Ang simpleng paghinto ng sobra-sobrang pagbibigay ay nag-trigger ng curiosity, at curiosity, sa psychology, ay daan patungo sa attraction. Ang totoo, hindi kailangang laging material ang binibigay mo. Minsan, oras mo lang o emotional na presensya mo sapat na. Pero kung ibibigay mo ito sa lahat ng oras, nawawala ang halaga. Kaya dapat alam mong kailan mo ito ipapakita at kailan mo ito iuurong. Sa ganitong paraan, nagiging misteryoso ka, hindi needy. At tandaan mo, sa mata ng isang babae, ang lalaking hindi laging nagbibigay ay mas may value kaysa sa lalaking laging handang ibigay lahat kahit hindi pa hinihingi. Number five, ang kapangyarihan ng pag-alis sa tamang oras. Ang pag-alis sa tamang oras ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan para mapanatili ang respeto at kontrol sa isang sitwasyon. Kapag alam mong hindi ka na pinahahalagahan o binabalewala, ang paglayo ay hindi kahinaan. Ito ay isang pahayag ng lakas. Hindi mo kailangang magpaliwanag o maghabol. Sapat na ang pananahimik mo para magparamdam ng pagkawala. Isipin mo ang isang lalaki na laging nandyan para sa isang babae. Palaging available, palaging nauuna. Pero habang tumatagal, napansin niyang parang hindi na siya binibigyang halaga. Hanggang sa isang araw, bigla siyang nagbago. Hindi na siya unang nagme-message, hindi na siya laging tumatakbo kapag kailangan. Unti-unti siyang nawala sa eksena, at dun lang naramdaman ng babae na may kulang. Kasi sanay siya na laging nariyan ito. Kapag marunong kang umalis sa tamang oras, nagiiwan ka ng espasyo para sa kabila na maramdaman ang pagkawala mo. Yan ang gumigising sa kanila. Hindi sigaw, hindi paliwanag, kundi ang biglang katahimikan mo. Doon nila nare-realize na ang presensya mo pala ay may bigat. Ang diskarte dito ay hindi para magmanipula, kundi para ipakita na alam mo ang halaga mo. Kapag hindi mo ipinipilit ang sarili mo, nagiging mas malakas ang dating mo.
Ang mga taong hindi kayang mawala ay kadalasang hindi rin nakikilala ang tunay na halaga nila. Kaya sa halip na maghabol, lumayo ng may dignidad. Dahil minsan, ang tahimik na pag-alis ay mas malakas pa kaysa sa kahit anong salita. And sa mundo ng emosyon, ang taong marunong mawala ng marangal, siya ang hindi kailanman makalimutan. Number six. Ang lakas ng hindi palaging pagpapakita ng interes. May kakaibang kapangyarihan ang isang lalaki na hindi agad nagpapakita ng sobrang interes. Kapag alam mong gusto mo ang isang babae, pero hindi mo ito ipinapakita agad, nagkakaroon ka ng misteryo at respeto. Hindi dahil gusto mong paaasahin siya, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang ipakita lahat ng emosyon mo para maramdaman ng iba ang halaga mo. Isipin mo si Marco. Matagal na niyang gusto si Ella, pero imbes na araw-arawin ng mensahe o tawag, pinipili niyang maging kalmado. Kapag nagkikita sila, marunong siyang makinig, pero hindi siya yung tipo na agad magbubukas ng nararamdaman. Habang tumatagal, napapansin ni Ella na kakaiba si Marco, hindi tulad ng iba na nagmamadali. At doon nagsimula ang curiosity. Kapag hindi ka laging available o nagpapakita ng labis na interes, nagiging balance ang dynamics. Binibigyan mo ng espasyo ang kabila para magtanong, ano kaya iniisip niya? May gusto ba siya sa akin o wala? Iyan ang nagbubukas ng intrigue. At intrigue ay isa sa mga pinaka-epektibong emosyon para manatili ka sa isip ng isang tao. Ang sikreto dito ay control. Hindi mo kailangang maging malamig, pero dapat alam mo kung kailan magpapakita ng init. Ang taong marunong magtimpi sa emosyon ay parang apoy na hindi agad nagliliyab. Pero kapag nagsimula, mahirap nang patayin. Kaya tandaan, kung gusto mong magtagal sa isip ng isang babae, huwag mong ibigay agad ang lahat ng emosyon mo. Ipakita lang sapat para magtanong siya, hindi para makasiguro. Dahil sa hindi mo sinasabing interes, doon siya mas lalong mahuhulog. Number seven. Ang sekretong epekto ng hindi palaging pagpaparamdam. Minsan, ang pinakamalakas na hakbang ay hindi ang laging presensya mo, kundi ang tahimik mong pagkawala. Kapag palagi kang nandyan, nasasanay ang babae sa presensya mo at nawawala ang thrill. Pero kapag marunong kang mawala sa tamang oras, nagiging misteryo ka. Doon niya mararamdaman ang kakaibang urge na hanapin ka. Halimbawa, si Ryan at Mika. Sa unang linggo ng pagkakilala nila, laging nagchat-chat si Ryan, sweet, consistent, at present. Pero napansin niya habang tumatagal, parang nawawala na ang kilig. Kaya bigla siyang nagbago. Hindi na siya laging online, hindi na rin agad nagre-reply. Sa una parang walang epekto, pero makalipas ang ilang araw, si Mika na ang unang nag-message, "Busy ka ba lately?" Ganito gumagana ang psychology ng absence. Kapag wala ka, doon nila napapansin kung gaano ka pala kahalaga. Hindi mo kailangan mang-ghost, kailangan mo lang magpakita na may sarili kang buhay at hindi umiikot sa kanya. Kapag marunong kang magbigay ng space, nagkakaroon ng emotional hunger na ikaw lang ang pwedeng makabusog. Ang diskarte dito ay timing. Kapag sobra kang cold, mawawala ang connection. Pero kapag marunong kang lumayo sandali sa gitna ng magandang connection, dun mo na ipaparamdam ang iyong halaga nang hindi mo kailangang magsalita. Kaya kung gusto mong magmarka sa isip ng babae, Tandaan ito, ang presensya mo ay nagiging espesyal kapag natutunan mong gamitin ang kawalan mo bilang sandata. Number eight. Ang lihim ng controlled compliments. Hindi mo kailangang purihin palagi ang isang babae para magustuhan ka niya. Sa katunayan, kapag sobra kang nagbibigay ng papuri, nawawala ang halaga ng mga salita mo. Ang tunay na marunong sa psychology of attraction ay alam kung kailan lang magbigay ng tamang puri at kung kailan dapat manahimik. Halimbawa, isipin mo si Leo at Hannah. Sa umpisa, si Leo ay palaging nagsasabi ng, "Ang ganda mo talaga, ang bait mo, ang perfect mo." Pero napansin niyang habang tumatagal, parang hindi na natutuwa si Hannah. Isang araw, nagbago siya ng diskarte. Hindi na siya agad nag-comment sa hitsura nito, ngunit sa halip ay sinabi lang, "Ang galing mong mag-handle ng sitwasyon kanina." Doon biglang tumingin si Hannah, nagulat, kasi ngayon, iba ang pinansin ni Leo, hindi na sa pisikal, kundi sa paraan niya ng pag-iisip. Ang sikreto ng controlled compliments ay ang pagbibigay ng papuri na may lalim. Huwag lang sa itsura kundi sa ugali, sa kilos, o sa kung paano niya hinaharap ang buhay. Kapag ganito kang magpuri, nararamdaman niyang pinapansin mo siya hindi dahil gusto mo lang siya, kundi dahil nauunawaan mo siya. Maging matipid sa papuri, pero kapag nagbigay ka, siguraduhin mong tatatak. Dahil ang isang papuring galing sa taong hindi madalas magsalita ay mas malakas ang epekto kaysa sa libong salitang walang laman. Tandaan, ang tunay na alpha, hindi kailangang laging humanga dahil alam niyang ang kanyang salita, kapag binitawan, may bigat at kahulugan. Number nine. Ang lakas ng pag-walk away. Isa sa pinakamakapangyarihang bagay na magagawa ng isang lalaki ay ang umalis ng walang drama. Kapag alam mong hindi ka na nirerespeto, hindi ka na pinahahalagahan, o ginagamit ka na lang, ang paglalakad palayo ay hindi kahinaan. Ito ay anyo ng emotional power. Isipin mo si Marco at Elena. Si Marco ay sobrang attached. Lagi niyang gustong maghabol, magpaliwanag, at magpakumbaba tuwing may tampuhan. Pero isang araw bigla siyang natahimik. Hindi na siya nag-message, hindi na naghabol. Sa halip, nag-focus siya sa sarili. Doon lang napansin ni Elena kung gaano kahalaga ang presensya ni Marco. Doon niya lang naramdaman ang bigat ng pagkawala nito. Ang walk-away principle ay gumagana dahil tinatanggal mo ang access. Ang tao, kapag palaging nandyan ka, nasasanay. Pero kapag bigla kang nawala, doon nila marirealize kung gaano kalaki ang espasyo mo sa buhay nila. Hindi ito larong pa hard to get. Ito ay pagpapakita na may hangganan din ang iyong pasensya at dignidad. Kapag marunong kang lumayo sa mga taong hindi marunong magpahalaga, ipinapakita mong kaya mong mabuhay nang hindi umaasa sa validation. Ito ang klase ng confidence na hindi kailangang ipagsigawan dahil ang katahimikan mo, sapat na para maramdaman nila ang pagkawala mo. Tandaan, ang totoong lakas ng lalaki ay hindi sa kakayahang manatili, kundi sa tapang na bitawan ang hindi na tama.
Number ten, ang art ng pagpapamiss. May mga taong kapag nawala, nakakalimutan. Pero may ilan, kahit lumipas na ang panahon, hindi mo pa rin makalimutan dahil marunong silang magpabaon ng emosyon. Yan ang tunay na sining ng pagpapamiss. Hindi forwards, kundi pag-iiwan ng malalim na marka sa isip at damdamin ng isang tao. Isipin mo si Rico, tahimik pero laging may impact sa bawat kilos. Kapag naglalakad siya papalayo, hindi siya nagmamadali. Parang sinasabi ng presence niya na, "Maalala mo ko." Hindi siya nagte-text agad, hindi rin laging available. Pero tuwing magpaparamdam, may lalim at bigat. Kaya kahit hindi sila madalas mag-usap, laging siya ang naiisip ng babae. Ang sekreto rito ay emotional timing. Alam mong kailan lilitaw at kailan mawawala. Alam mong kailan magpapakita ng lambing at kailan biglang magiging malamig. Ang ganitong rhythm ay nagtatanim ng psychological craving. Dahil gusto ng tao ang hindi nila lubos na makuha. Hindi mo kailangang maging sobrang mysterious. Sapat na ang consistency sa energy mo. Yung tipong kapag nawala ka, ramdam nila. Kapag bumalik ka, parang may relief silang hindi nila maipaliwanag. Doon mo makikita kung gaano kalakas ang epekto ng presence mo. Kaya tandaan mo, ang tunay na alpha ay hindi kailangang maghabol para maalala. Dahil kahit wala siya, siya pa rin ang naiisip ng lahat. Number eleven, Anchoring Scarcity. Isa sa pinaka-subtle pero powerful na paraan para manipulahin ang desisyon ng tao ay ang tinatawag na anchoring scarcity. Dito, ang utak natin ay naiimpluwensyahan sa pamamagitan ng comparison o reference point kahit hindi natin namamalayan. Halimbawa, ipapakita sa iyo ang isang produkto na may mataas na regular price, tapos biglang may limited discount ngayon. Kahit maliit lang ang actual discount, ang perception mo ay nagiging sobrang valuable. Ito dahil sa unang presyo na nakikita mo, ang anchor na iyon ang nagtutulak sa urgency ng desisyon. Ang sikreto nito ay psychological anchoring. Kapag may reference point ang utak natin, natural itong nagko-compare at nagde-decide kung gaano kahalaga ang bagay na inaalok. Ang effect nito ay lumalakas kapag may malinaw na contrast sa pagitan ng normal at limited offer. Sa dark psychology, ginagamit ito para manipulahin ang perceived worth at urgency ng tao. Kahit simpleng number lang sa presyo, maaari itong mag-trigger ng fear of missing out at mas mabilis na pagbili o pagtanggap ng offer. Kapag alam mo ang anchoring scarcity, mas magiging mapanuri ka sa mga special offers at limited time deals. Huwag hayaan na basta ka mapanic buy o ma-pressure. Sa halip, gamitin ang kaalaman para gumawa ng mas informed at strategic na desisyon. Number twelve, ang lakas ng limited access. Imagine mo ito, may bagong restaurant sa city na trending dahil members only ang entry. Si Anna, curious at gustong maranasan ng hype, Nagtiyaga para makakuha ng reservation. Kahit medyo mahal at medyo hassle, ginawa niya ito dahil alam niyang hindi lahat ay pwede makapasok. Ang exclusivity ang nagpa-trigger sa desire niya. Isang classic na psychological reaction sa limitadong access. Ang konsepto ay simple. Kapag limitado ang access, instant nagiging mas kaakit-akit ang bagay or experience. Hindi lang produkto o lugar, pati impormasyon, events, at serbisyo ay pwede gamitin sa ganitong paraan. Ang utak natin automatic nag-a-assign ng mas mataas na value sa mga bagay na rare or exclusive. Sa dark psychology, ang kombinasyon ng scarcity at exclusivity ay nagdudulot ng FOMO, fear of missing out. Kapag may perception na kung hindi ka kikilos ngayon, mawawala ang chance mo, mas nagiging alert at motivated ang utak mo para gumawa ng desisyon agad. Halimbawa rin sa marketing, may luxury brand na nag-launch ng limited edition bags. Kahit mahal, mabilis itong nauubos. Ang limitadong supply at idea na piling tao lang ang makakakuha ang nagtutulak sa mga customer na magmadali sa pagbili kahit hindi nila planado. Pero may dark side ito. Maraming tao ang na-manipulate sa ganitong tactic, napipressure silang bumili or sumali sa opportunity kahit hindi sila ready. Sa professional perspective, importante na maging aware sa mga signals ng limited access at itanong sa sarili, worth it ba talaga ito o pure manipulation lang? Kapag alam mo ang power ng limited access, nagiging mas strategic ka sa desisyon mo. Pwede mong gamitin ang kaalaman para protektahan ang sarili o sa tama at ethical na paraan para i-influence ang iba sa business, marketing, o networking. Sa dark psychology, ang kaalaman ang magiging sandata mo sa mundo ng subtle manipulation. Alam mo na ngayon kung paano ginagamit ng ibang tao ang subtle manipulation para kontrolin ang desisyon mo. Ang unang hakbang para hindi basta-basta maapektuhan ay maging aware sa mga tactics na ito. Kapag naiintindihan mo ang mga prinsipyo sa likod ng scarcity, exclusivity, at limited access, mas nagiging alert ka sa mga opportunities at offers na nakikita mo araw-araw. Hindi ka na basta-basta mapapaniwala sa hype. Ang dark psychology ay hindi laging negative. Kung alam mo kung paano gumagana ang utak ng tao, pwede mo rin itong gamitin para protektahan ang sarili at gumawa ng mas strategic na desisyon. Maging mapanuri sa mga produkto, services at kahit relasyon. Tanungin ang sarili, worth it ba talaga ito or isa lang itong trick para ma-pressure ka? Ang ganitong mindset ang magbibigay sa iyo ng kontrol sa sarili mong choices. Huwag lang manood, gamitin ang kaalaman para maging mas empowered sa buhay. Kapag alam mo ang tactics na ito, mas madali mong maiiwasan ang panic decisions at manipulation. Para sa higit pang dark psychology insights at practical tips na pwede mong gamitin sa buhay at relasyon, mag-subscribe sa Darkness of Truth. I-share rin sa iba para mas marami ang maging aware at hindi madaling ma-manipulate.